Magandang araw, mga kalakwatsero, at nandito na naman nga po pala tayo upang ipakita sa inyo ang piyesta sa aming bayan dito sa may Apalit, Pampanga. Tara, samahan niyo ako. Kita nyo nga naman, medyo basa na tayo dahil uso nga dito ang basaan kapag piyesta. So kahit saang street ka dumaan, talagang babasain ka. Kaya dapat lagi magbaon ng mahabang pasensya at syempre kapote. Lalo na kung ayaw nyo mabasa. So naghahanap nga pala kami ngayon ng masasakyang bangka para ito nga ang panata namin ng aming pamilya. Sasabay kami sa bangka or sa lantsa na tinatawag nila kay Apung Iru. Si Apung Iru nga pala ay si San Pedro at ang Kapampangan name is Apung Iru. So ito nga, nakahanap na tayo ng bangka. At yun, after ng negotiation, Ilalarga na tayo.
Pasakay na kami ng bangka.
Okay, let's go!
Wow! Si Dexter na! Dexter na!
At ito nga pala ang Manabat family. Kita nyo naman, masaya kami at medyo magugulo talaga. Siyempre, sama-sama kami, minsan-minsan lang to. So, ini-enjoy namin ang bawat moments. So, ayan na nga, lumarga ng bangka at pupunta na kami sa lantsa ni Apung Iru.
Lex, wala pa, Mama. Lex.
So, ito nga, kita nyo naman, nandito kaming lahat at medyo mainit, pero okay lang. Talagang i-enjoy namin tong araw na to, na sama-sama.
Happy fiesta! Happy fiesta! Wow, ang dami bangka. Ayan si Apung Iru, diyan isasakay.
So, kita nyo naman kung saan ilalagay si Apung Iru. Yun yung lantsa niya. And then, kita nyo rin ngayon na napakaraming mga bangka. So, itong mga bangkang to, sasabay to once nilibot na si Apung Iru sa ilog.
So dito makikita nyo yung mga bangka, napakakulay nila. At ayun, nagsasayaw yung mga tao sa mga bawat bangka. So talagang napakasaya lahat. Nagsasayawan, nagkakantahan sa mga bangka nila, at nagbibigayan, yun yung mahalaga. Kaya ramdam na ramdam mo talaga yung fiesta dito sa amin.
Mga pala ilog sa Pampanga.
At dito nyo na makikita na naka-formation na yung mga bangka na sasabay kay Apung Iro. At syempre, hindi mawawala yung ating mga rescuers dito. Kung sakaling magkaroon ng aberya, eh nakahanda silang lahat para sa maayos at ligtas na pista.
Bago arrest. Oo. Ayan na po siya, oh. Ayan, ayan po si Apung Iro.
At dito sa part na to, naisakay na nga si Apung Iro sa kanyang lantsa. At nakasunod na rin yung mga bangkang sasabay sa kanyang prosesyon. At dito sa part na to, dahil nga sa basaan namin, medyo naiipon yung tubig sa loob ng bangka, kaya ayan, tinatapon namin. So going back, ito na nga. So bukod nga sa mga bangkang sumusunod sa kanya, meron din namang mga tao dito na hinihila yung kanyang lantsa. So parang sa Quiapo, sa Black Nazarene, ito naman sa ilog. So ito yung mga namamanata sa kanya.
Viva, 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 viva.
So dito nga eh napakalapit na namin sa lantsa ni Apung Iro. So makikita nyo naman lahat ng taong nasa gilid niya eh nagbabasaan, nagsasayawan, at talagang masasaya ang lahat. Siyempre, bukod dun, yung mga namamanata sa kanya, mga nagdadasal. So, talagang napakasayang experience.
At ayun, sobrang blessed. At dito ko na nga tatapusin ang aking video. Keep safe and have fun. Goodbye!